Sa halagang one hundred forty-five pesos, meron ka ng ganitong kalaking chicken inasal. May kasama na yung unli rice, unli sabaw, at unli chicken oil. Sulit sa laki ang kanilang chicken inasal dito. Pitcho hanggang pakpak ang makukuha mo sa one hundred forty-five pesos. Andito nga tayo kay Mang Nolan, Chicken Inasal sa C six. Andito yan mismo sa boundary ng Taytay Rizal at Taguig. Marami pang ibang nagtitinda ng chicken inasal dito. Kaya siguraduhin yung dito lang kayo kay Mang Nolan pupunta.
To. Ta.
Sila lang yung bukod tangi at talagang pinipilahan ng mga tao dito.
To.
Alas diyes na kami ng gabi nakapunta. Kaya konting oras na lang ang hinintay namin para makaupo at makakain. Hindi na masyado marami yung tao pero may konting waiting time pa din.
N.
Talaga namang sulit na sulit ka sa laki ng cut nitong manok nila. Malaman pa at juicy kaya siguradong mapapadami ka ng kain. May chicken oil pa yan, dagdag pampagana.
May
Samahan mo pa ng sausawan na may toyo mansi at sili.
Sili.
Siguradong makakarami ka sa kanin.
Nin.
Mabilis din ang serbisyo nila sa extra rice kaya siguradong hindi ka mabibitin. Siguraduhin yung dito kayo pupunta kay Mang Nolan para sure kayo sa quality at laki ng manok nila.
La.
Marami pa din kasing ibang nagbebenta dito ng chicken inasal. At hindi rin papahuli syempre ang kanilang unli sabaw dito. Malasa siya at kahit sabaw lang, pwede na ring ulamin. Kaya kung naghahanap kayo ng masarap na food tripan na siguradong mabubusog kayo.
Nan.
Sulit at garantisadong masarap pa. At pati nga mga bata ay talagang nag enjoy sa lasa ng kanilang chicken inasal.
Pwede.
Pwedeng bonding kasama ang pamilya or kaya road trip kasama ang barkada. Dayo lang kayo dito sa chicken inasal ni Mang Nolan.
Sig.
Siguradong solve ka dito at panalo ang lasa. Dito lang yan sa C six, boundary ng Taytay at Taguig.